Isang magandang hapon po sa ating buong mundo at sa mahal na bansang Pilipinas. Ako po ay naririto sa St. Joseph Chapel para ituloy ko ang aking ugnay-ugnay na panalangin sa katahimikan ng ating mahal na bansa. Kahit ako po ay naririto lamang sa lugar na ito, mayroon po akong nararamdaman na hindi ko kayang ipaliwanag. Kaya sa araw na ito na August 13, 2023, magbibigay po tayo ng isang panalangin sa buong bansang Pilipinas. Magandang hapon po. Sa ngalan ng Ama, na Anak, ng Liwanag ng Espiritu Santo. Amen. Sa araw na ito, Ama, kami po yung lahat ay naririto na nagbibigay ng pagbati, paggalang sa bawat lugar at sulok ng daigdig at bansa. Ipinagdarasal po namin ang katahimikan na ito sa kadahilan ng kinakailangan pong magkaroon ng katahimikan ang mahal na bansang Pilipinas. Hindi po kinakailangan na tayo ay magkaroon ng mapang crooked sa kinalalagyan. Kung sakali man po na ako'y naririto na nauutusan ako, wala po akong magagawa. Idinadalangin ko po, nananawagan po ako sa buong loob ng simbahan, sa lahat ng mga taong may paniniwala. Sana po lahat tayo ay magdasal na bigyan tayo ng magandang pagpapala, katahimikan. Ha? Kasi po sa hirap ng buhay na ito at magkakaroon pa tayo ng problema, napakabigat. Pagkain lang po ang ating iisipin, nahihirapan na tayo. Eh, magkaganon pa man po, kung magkakaproblema pa ang mahal na bansang Pilipinas, siyempre po napakabigat. Kaya po, mapakaiksi po ng aking bibitiwan salita. Mahal na Amang nasa langit, kami po ay naririto, humihingi po kami ng awa at tulong. Basbasan mo po ang aming lugar, huwag mo pong pabayaan na maipit kami. Bigyan mo po rin ng liwanag ang mga taong nagkakaroon ng simpatya na malinis na budhi. Kaya kung kayo po ay nagbabantay sa amin, kayo po ang aming inaasahan na kami po ay parang tasang mabubuhat at maliligtas sa lahat ng bangin na aksidente. Kaya ako ay nananawagan sa buong kapuluan na sana tayong lahat ay magbukas ng dasal sa Panginoon para tayo ay magkatulong-tulong at <clears throat> magkaroon tayo ng biyaya ng katahimikan. Kinakailangan po na tayo ay magkaroon ng laya. Ito po ay parang ating bahay. Ha? Ito po ating looban. Hindi po kinakailangan ito ay magkaroon ng mahigpit na mga kalaban. Siyempre po, pag ito po ay nagkaroon ng kapraso, bawas o kudlit, eh mahirap na pong gumalaw. Kaya ako po ay nananawagan sa buong mga tao na mag-ukol po ng pansin ang dasal sa Panginoon, na mapagtulong-tulungan po natin ang lahat ng bagay sa kaliligtasan ng ating kinalalagyan, lugar ng ating sinilangan. Kaya kung ako man po ay naririto na nangusap at talaga pong isiningit ko po ang araw at oras na ito para tayo po lahat eh makipag-ugnayan <clears throat> sa ating Panginoon na hindi po tayo maligwak. Kinakailangan po tayo ay makatayo ng diretsyo. Kung ano man po ang hatol sa ating buhay at kung hanggang saan, lahat po ay tanggap natin at pinasasalamatan natin ang lahat ng bagay na dumadating sa ating buhay. Kaya lang humahabol po tayo sa mahal na Panginoon na tayo ay subaybayan, maging maayos, huwag magkaroon ng balakid ang lahat ng bagay at magkatulong-tulong na ating panalangin sa ating mahal na Panginoon na lumikha sa atin. <clears throat> Kaya kung ano man po ang aking sinasabi sa inyo, ito po ay nakukuha sa pakikipag-ugnayan natin sa Panginoon na tayo po lahat ay tulungan, subaybayan sa lahat ng ating hakbang, lalo-lalo sa karamdaman, problema. At wag na po tayong madagdagan pa ng problema. Kaya ipinapatap po namin sa inyo, Ama, Inang Birhen, mahal na Isus, tulungan mo po ang bansang Pilipinas. Bigyan mo po ng tungtong ng yakap, kupkupin mo po ang mga naaapi. Kaya ang aking pong dasal, eh bigay lamang sa aking pala kung ano man po ang makarating at ano man po ang mangyari. Naririto po ang aking kagalakan na ako lang po eh sumusunod, kaya ako'y nauupo dito. Sa kadahilanan, pag ako po eh medyo nagbalda, para pong hindi kumpleto ang aking araw. Kaya ang tangi kong masasabi na paulit-ulit, tayo pong lahat ay magbalik loob sa ating mahal na Panginoon nang hindi tayo magkaroon lahat ng problema. At bigyan din po ng linaw ang mga taong nadidimlan. Bigyan din po ng pag-iisip ang mga tao na ang kanila na lang ang kanilang lukuban. Eh doon lang po sa kanilang kanya-kanyang lugar, eh, ayos na sila. Eh ba't magbibigay po sila pa ng mantsa sa ibang bansa? Kaya po, Ama namin nasa langit, ikaw po ang aming pag-asa. Tulungan mo po kami sa aming panalangin paulit-ulit. Kaligtasan po, katahimikan, ha? Katahimikan po at liwanag po ng landas ng buhay na tinatahak ng tagalugar ng bansang Pilipinas. Kung sakali man po na ang ating mga balita ay matahimik, marami rin po salamat at maganda po yung nagaganap na yan. Kaya kung ako man po ay nagsasalita sa inyo, sana'y ang lahat na ito'y maunawaan nyo. Ang Mother Paring ng Bulacan ay nagpaparamdam sa nangyayari. Kung sakali mat wala kayong nararamdaman, ako naman ay pilit na nakikipag-ugnayan sa inyo dahil hindi tama kung ako ay hindi kikibo. Siyempre, yung mga iba Na umaasa sa aking bibig na bubuksan, siyempre po, pinipilit kong marinig nila ang boses ko araw-araw. Kasi pag hindi po ako umupo dito, absent po ako sa date ng month. Kaya kung ano man po ang aking sinasabi, ang punto de vista po sinasabi ko, makipag-ugnayan lang tayo. Sumisigaw tayo sa lahat ng loob ng simbahan na tayo biyayaan, sa lahat ng taong may paniniwala. Dinadasalan din po natin ang mga tao na hindi na nila dapat gawin ang anumang bagay na hindi karapat-dapat para sa kanila. Una sa lahat, salamat po sa inyo sa mga nagsisisunod at nakakarinig ng aking boses at paramdam na nanggaling sa Bulacan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Liwanag ng Espiritu Santo. Amen. Kung sakali man po at aking nagbigay ng kaprasong panalangin, ang aking naman pong isusunod ay yung pong mga lihim na nagaganap na makatutulong din sa mga bilang kapwa ko tao na may paniniwala. Ako po ay naririto sa St. Joseph Chapel dahil ako po taga-siyasa, taga-silip. Ang aking pong nasilip, sana yung pong mga nasa barbershop na nagpapagupit. Kasi po, kapag po ang ulo niyo pinasalingat niyo, wag na po kayong magpapatunog. Kasi po, itong ugat ng ulo natin, ito konektado po sa spinal. Napakarami pong nakakaproblema ng mga kalalakihan. Wag po kayong papayag na ang ulo eh, pinatutunog ang ugat. Delikado po yun. Marami pong nai-stroke doon. Konektado po kasi sa spinal yon. Kaya kung ako man ay nagtatanggol sa inyo, kinakailangan malaman niyo yan. At nananawagan din ako sa mga barbero na sana huwag silang masyadong malakas ang loob na pipikitihan ang leeg ng isang taong nagpapagupit. Bawal po yan dahil kasi kinakailangan po ang bawat hakbang na gagawin niyo, magpe-permiso kayo. Walang iniwan din po sa akin na ako'y nagbibigay pasintabi sa inyo at nagbibigay lamang po ako ng mariing paliwanag para maintindihan niyo po. Kasi po akala niyo ganun-ganun lang yan. Walang iniwan din lang po yan na sa mga tatong ikinakalat sa katawan. Iyan po ay nagkakaroon ng depresya sa mga ugat. Kaya ang upo ko po dito ay isa lamang pag-subaybay at pagmamalasakit na ang aking topic ngayon sa araw na ito na August 13, mga kalalakihan, huwag kayong papayag na kayo pipikitihan, pipindutin ang ulo nyo, biglang babalinghatin, patutunugin. Huwag kayong papayag. At binigay abiso ko rin ito sa mga barbershop na hindi kinakailangan na sila'y magdudunong-dunungan. Apakaraming hindi lamang makareklamo dahil walang papel. Pero bilang po ako naririto sa St. Joseph, dinadaingan po ako ng mga tao pag napikitehan na. Kaya ito po'y walang sama, pero ito'y may buti. Kaya ang hinabilin ko sa inyo, inulit ko, huwag niyong papipikitehan ang inyong ulo. Dahil iyan, kapag na may naluglog, may sa kaliwa, eh nagkaroon na ito, delikado po yan. Malo-lost memory kayo. Ha? Naginhawaan nga kayo at napatunog. Huwag kayong patunog ng patunog sa mga ugat. Delikado yan.
Kaya kung ako man ay naririto na nangungusap sa inyo, ha, ang aking sigaw ay mahalaga. Kaya kung sino man ang nakikinig sa aking sinasabi, ha, ang aking sinigawan ngayon eh, huwag kayong basta-basta. Ha? Ganon din po sa mga pag-iingat ninyo sa manicure, ha? Sa pagtabas ng lahat ng bagay, sa mga buhok. Ipepermisin niyo po kung ano gagawin ninyo para hindi magkaroon ng hindi magandang usapan at delinkwenteng pangyayari. Kaya ang tinalakay natin ngayon sa hapong ito, ha, isang salita lang po, napakaganda po ng mangyayari sa mga kalalakihan. Sa gupitan, huwag pipikitihan ang ulo ng mga lalaki dahil bawal sa ugat ito. Kung ako man po ay sumigaw, ako po nakakabisto dahil maraming taong nagrereklamo. Oras po na iyan ay napikitihan. Bumilang ka po ng mga hanggang 6 na taon, 5 taon. At meron naman po na madali ang talab. Kaya uli-uli, huwag nyo nang papipikitihan ang inyong mga, kung kayo'y nagpapagupit sa barbero. At ang barbero naman eh huwag masyadong makikialam na hindi karapat-dapat. Dahil wala sa yugto ng gupitan ang balinghatin mo, ang tugon sa spinal yan. Magkakaroon ng manhid, mapaparalitiko. Kaya magandang hapon sa inyo mga kalalakihan. Nagmamahal lamang ako sa inyo at baka hindi nyo naiintindihan ang mga bagay-bagay na lihim na nagaganap sa ating mahal na bansang Pilipinas. Binubulaho ko kayo, pero ito eh may buhay at diwa sa mga tao. Ang aking sinabi eh tungkol sa barbero na hindi dapat magpapatunog. Ito po ang number 2. Nananawagan din ako sa mga nagsisipag-aral na new generation dahil itong nangyayari nito kapag sobra ang lamig na lamig sa katawan, nagkakaroon din po ng doon din po nagmumula yung mga ugat sa suso. Tumitigas yung ugat, sumasagad sa kilikili. Kaya ang epekto po nito eh sa suso. Kaya kung ito man ay binigay ko sa mga murang kabataan, hinahabol ko lamang kayo para hindi kayo magkaroon ng operasyon, breast cancer na sinasabi. Kasi ito, kapag nagkaroon ng kaprasong depresya, ang inyong ugat sa suso, nagkaroon na ng kulani, sumunod na, namagana, o ano, hindi dapat. Kaya ang tangi kong mapapaalala sa inyo, huwag kayo basta-basta na patabas ng patabas. Pagmamahal ko lamang yun sa inyo, wala na kayong magagawa kapag natabasan na ang inyong suso. Kasi pag may nabawas na dito, konektado na yan sa baga, mawawala ng takip ang mga muscle na ito. Kaya puro ehem, ubo, alaga kayo, lagi punta sa ospital, punta sa ospital, pa-check up, pa-check up. Hindi nyo nalaman na ito pala ay lamig lang. Ngayon, ganito naman ang lamig, ha? Para maalis ng mga new generation, ng mga nagko-computer. Magpakulo kayo ng isang litrong tubig, bagong paligo. Itapat niyo yung Ilagay niyo sa lamesa yung tubig na mainit. Papawisan niyo yan, good for 1 minute. Pag pinawisan niyo yan, yung inyong pinaka-bus line, lalambot. Kaya isang magandang pabuya, paalala ng Mother Paring sa mga murang kabataan, lalo-lalo sa para maingatan ang kanilang brace, up to chest. Kaya ito'y pangalawang muli sa binilang ko sa inyo na ni-report ko sa inyo. Kasi nagre-report ako sa inyo para naman yung aking araw-araw na presentation ay magkaroon ng buhay at bulto. Number 3, ha? Number 3, nagpapaalala rin ako sa mga murang kabataan, huwag lakad ng lakad. Marami ring nagrereklamo dito na nakagalitan ng magulang, lumayas. O pagkatapos napunta sa lugar ng nakituloy, na disgrasya. O kapag na disgrasya, kung sino ang mapuputukang napagbibintangan na walang kasalanan. Kinakailangan sa pagkakataon nito, kung sakali man at ako nagsasalita rito sa Facebook at YouTube, kailangan na bago nyo ako hatulan, namnamin nyo muna ang nilalaman. Hindi ba kayo natutuwa na kumbaga sa lulundag kayo sa itas na kayo ay madadapa at madadapilas? Ang ginagawa ko sa inyo ay hinahawakan ko kayo sa kilikili at sinasabi ko sa inyo na dahan-dahan. Kaya mga inang nabilang, ingatan nyo ang inyong mga anak. Kinakailangan ito, huwag masyadong maging abusado. Ha? Kapag nasabing lalayas, lalayas ng ilang araw. Hindi na alintana ng mga new generation lumayas, pumunta sa classmate, na disgrasya. Pag uwi sa magulang, sakit ng ulo. Kaya ang tangi ko mapagbibilin sa inyo, sana naman huwag matigas ang mga ulo ninyo. Kasi hindi nyo ba alam, kapag matigas ang ulo nyo, ang lahat ng ginagawa nyo sa katawan nyo sisira. Kaya kinakailangan gamitin nyo ng magic ng kabutihan ang lahat ng bagay. Pipiliin nyo ang inyong pakikisamahan. Huwag kayong masyadong magtitiwala. Kasi ang pagtitiwala ng pakikipagkaibigan, tandaan nyo, akala nyo totoong totoo. Pero ito ang pinaka-number one na kaaway nyo. Kukunin lahat ang sikreto nyo. Sa kabila nito, magkaibigang mortal, magkaibigang matalik, kahit saan bagay. Hindi ko napapangalanan. Saka pagkatapos ng lahat ng bagay, sila ultimo magkalaban. Halos magduruan, magbintangan, magpatayan, nagseset up. Kaya isang napakalinis at liwanag ng aking mga hinahatid sa inyo ng mga bagay-bagay. At nananawagan din ako sa mga magulang.
Sana naman kayo ay nakarating sa tugatog ng tagumpay. Kinakailangan naman na kung matanda na inyong magulang, tignan nyo kung ano nararating ng magulang ninyo. Ha? Suportahan nyo. Kung sakali man at kulang sa pera na wala ka isusuporta, yun man lang tawag ng pagmamahal. Lukuban ninyo. Huwag niyong pabayaan na ang mga magulang ninyo kung saan nakikitira. Habang araw na nagpaaral ng mga anak, nung malaunan, nang tumanda na, nagpaligoy-ligoy na kung saan, namamalimos na. Kung tignan eh, maraming anak na napag-aral eh, wala. Walang tumulong. Alang naman lang nag-alala, nagkandili sa magulang. Nasaan ang puso ninyo? Kaya kung sakali man ang Facebook na ito, eh, nagtawag nito, eh, tawag pansin sa mga tao na para iugnayin sa wastong pamamaraan at buhay-buhay. Kaya ang pasasalamat ko sa mahal na Panginoon sa aking upo dito, na sana'y marating ko pa ang lahat ng bagay para naman na makasubaybay pa ako. Ha? Kaya ang aking nagiging yugto ng buhay ngayon, dahil ako eh naging isang nautusan ng Diyos. Ha? Hindi ko naman sinasabi at ipinipresenta sa inyo. Kaya lang, iyon ang dapat kong sabihin sa inyo. Kaya ako nakaganito, nakaupo ako dito, bigyan ako ng biyaya ng Panginoon, eh, naging isa akong may natutuhan sa panggagamot. Ha? Sa lahat ng bagay sa panggagamot. Ha? Umpisa nyo mula puno hanggang ulo. Ha? Huwag nyo rin pababayaan ang ulo nyo eh, nababaldog. Kasi delikado din ito, magkakaroon kayo ng lost memory. At pagka kayo ay nabaldog, mararamdaman ninyo, ang akala ninyo, may sakit kayo sa bato, may sakit kayo sa balakang. Hindi nyo alam na ang sumasakit sa inyo ay balakang. Kasi konektado ito sa spinal, sa lahat ng bagay. Kaya kung kayo man ay may makakaramdaman, huwag basta kayo maniniwala sa unang tingin. Hanggang tatlo, gamitin niyo yan. Hanapin nyo at tulit sa inyo. Kasi kapag naoperahan na kayo, delikado na kayo, wala na kayong kahabol-habol. Kaya ang aking mariing paalala sa inyo, eh hindi nawawala araw-araw sa pagmamahal kong ito sa inyo. Na kay ganda ng aking mga pabalita. Sa bandang dulo, ano nangyari? Nahulog ulit dito sa aking nalalaman labatiba. Na ang aking pananawagan, mga kapatid kong minamahal, kahit kayo nasaan, lalo-lalo na para hindi kayo magkaroon ng sakit sa bato, sa ihing nagbabara, dahil iyang ihi na yan, nagkakaroon ng konektado, nagbabara sa ilalim ng ari ng mga lalaki. Ano yugto ng kanilang gagampanan? Ha? Catheter. Oh, kapag naman hindi maihi ang gagawin, padadialysis, no! Huwag niyong gagawin yan. Maglabatiba lang kayo. Nagmamahal lang ako sa inyo. Ha? Silipin niyo ang Amparo Santos, matututuhan niyo kung paano ang maglabatiba. Huwag kayo basta-basta magpapabutas ng dialysis. Kasi kapag kayo ay nabutasan na ng dialysis, wala na kayong buhay. Tapos na ang buhay ninyo. Magbibilang na lang kayo, maghihintay. Kaya ako, naging malakas ang loob ko. Hindi ang lahat ay na dinadialysis ay tama. Kasi pag kayo nalagyan na ng emergency dialysis, 40,000 a month, weekly, 3 beses, 2 beses. At hindi lang iyon, hindi ba kayo naaawa sa mga pamilya ninyo na luhaan, naubusan na ng pera, na malimos na, naging pulubi pa, wala nang makain? Kaya isang maliwanag na pagtatanggol lamang ng Mother Paring ng Bulacan ang lahat ng ginagawang ito, na ang tangi kong masasabi sa inyo, ang pagbati kong ito, wala akong itinatangi. Isa lang ang aking laban dito. Basta tama ang ginagawa ko, hindi akong kinatatakutan. Hindi ko ugali ang manira. Kasi kung hindi ko gagawin ito, kawawa mga tao. Lalo yung walang kamuwang-muwang. Mahina ang pakiramdam. Pag may naramdaman ng hina na loob, ala na, nagpabutas na ng tiyan, nagpa-dialysis na. Eh kung sasabihin naman ang aking ibabalita sa inyo, eh colon na hindi lang kayo matae. Uminom lang kayo ng langis na 3 beses, uuntag na yan. Ngayon, ang tapat na pakikipag-usap ko sa inyo ay kay ganda. Yang manas sa atayan. Yung minamanas sa kolon yan, sa tuhod yan. Ha? Yung hindi maihi, puro iyan. Kaya huwag kayong matatakot. Ang ibig ko sabihin, huwag na kayong magduda ng ano paman. Pag lumaki ang tiyan nyo, may diferensya kayo sa organ ng tiyan nyo. Kaya kung ako man ay sumigaw, wala kayong magagawa. Nautusan lamang ako. Ito'y pagmamahal at pagmamalasakit ko sa kapwa ko Pilipino nang hanggang ako man lang ay may konting buhay at nakapagsasalita, eh meron akong maisigaw. Ang isang lolang Mother Paring, eh gusto lamang na yung kanyang nalalaman ay maibalita sa ibang mamamayang Pilipino. Ngayon, ang aking pagbabalita ay hindi naman sosobra, hindi naman kukulangin. Itong binabalita ko sa inyo, ang tubig ay kailangan, pero magpaka-normal kayo. Sumunod kayo sa rules. Kasi hindi ang lahat eh, nakalokohan ng pag-inom ng tubig, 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 tubig. Masama din yan, mga kapatid kong minamahal. Kaya ayusin nyo, ireglamento ninyo, para rin pag-aaral yan, para rin paggamit ng cellphone yan.
Ang aking mga binitiwan salita sa ngayon at 13. Pinilit ko na tumindig kahit na-late ako sa oras. Hindi kasi kumpleto ang aking araw at oras pag hindi ako naupo dito. Kasi hindi ko naman ginusto na upo dito. Kasi kung uupo ako dito at wala akong sasabihin, ano gagawin ko dito? Kaya mga minamahal kong mga nagpa-follow up sa akin, ang number 1 kong sigaw, liluhod natin sa Panginoon ang ating dalang mga problema sa araw-araw para tayo ay tulungan. Number 2, kinakailangan liwanagin natin ng gumaan ang takbo ng ating buhay na dumiretso tayo ng landas. Number 3, kinakailangan ang pag-iingat, ha, pakikisama, pakikipagsalamuha sa tao, eh merong regular na pag-aayos. O number 4, kung kayo may mga taong naging kakilala, ha, at bago, huwag kayo masyadong magtitiwala. Marami dyan na maninilaw lamang, manananso. Number 5, huwag kayong mabibiligan sa mga nakasuot na alahas. Papasok sa inyo, isasanla sa inyo. Nagniningning ang brilyo ng alahas, eh yung pala ahas. Ang ibig sabihin ng ahas, peke, eh ano pa hahabulin nyo? Hindi naman kayo marunong tumingin. Lalo kung may kasamang pala na oh maganda yan, oh mura yan, eh sabi, mabibili mo yan ganyan. Huwag! Hindi kayo magkakaroon ng problema. Oh, number 6, kung kayo ay may pera, huwag niyong pinatatanaw kahit kanino. Kung ano lamang ang gagastusin niyo, yun lamang ang pakikita niyo. Kasi pag ang pera niyo pinakita niyo, ha, malamang mautang. Kaya huwag kayong mayabang. Kinakailangan ng pera itatago, hindi para ipagyabang. Gusto mo ba yung nangutang ay hindi ka nagpautang, eh di nakainisan ka pa. Kapag kayo ay nakinig sa aking mga sinasabi, maganda ang paroroonan nyo. 7, sa mga nagninigasyo naman, hindi po pwede ang patamad-tamad. Kapag kayo ay pagtamad-tamad at pagtitinda ang inyong hinabol, ha? Hindi rin maganda ang takbo. Itanong niyo sa akin kung bakit. Kapag hindi malinis ang inyong mga ginagamit na gamit, iyan ang tinatanaw ng mamimili. Una sa lahat, pag kayo nagninegosyo, ang titignan muna ang personalidad nyo. Pangalawa, yung dala nyo, yung mga balot, yung mga ganyan. Kaya kinakailangan na titingnan nyo mabuti para kayo ay maseso. Number 8. Ha? Number 8. Ganito. Kung kayo ay sasakay sa sasakyan, kinakailangan hahawak kayo, titingnan nyo mabuti. At kung kayo sasakay sa sasakyan, ha, titingnan nyo, sisiguraduhin kung ito bagay may lisensya. Yan, paalala ko. At nananawagan din ako sa mga sasakyan na kinakailangan na huwag silang malakas ang loob, huwag silang mapapaarkila ng walang lisensya. Kapag kasi nagkaroon ng problema, sino mananagot? Ang tunay na may-ari at problema. Number 9.
Kung kayo ay magbo-boyfriend, ha, kinakailangan linisin nyo munang mabuti kung ano itatakbuhin nyo para hindi kayo magka-problema. Ha? Baka mamaya, itong boyfriend nyo pala, eh may asawa. O dahil lumuha na naman kayo. Ang magkaroon ng problema, magkaroon ng makipagrelasyon sa may asawa, sakit ng ulo yan. Itanong niyo sa akin kung bakit. May mga asawang tunay yan. Ha? Maghihintay kayo ng dalawang beses isang linggo, isang beses susulyapan lang. Malaunan, iiwanan kayo. Okay, number 9. Number 10. Ha? Tumayo si Mother Paring para maintindihan ninyo ang pakaliwa at pakanan na ang aking sinasabi ay pawang lunas, katotohanan lamang sa ubod ng mamamayan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat. Nasabi ko na, nahihatid ko na ang lahat na ito kasi inulit ko yung salita sa inyo na kapag hindi ako nakaharap sa aking obligasyon at tawag pansin sa akin, hindi ako kompleto. Kaya nagmamahal ako sa inyong lahat, ha. Muli akong babalik. Love you ko kay lahat. Bye-bye.